Hello mga lovely people, for today's video, pacham video, magluto lang ko og ginisadong sitaw. Yan po. Hindi ko pa pala nasindit. Partneran lang og pritong isda. Yellowfin, no, kung tawagin. Memorize nyo na to mga lovely people. Yan. Magtira ako kasi iba yung ulam ng amo namin today. Diba? Ang daming sitaw. Very fresh siya, kaya kahit inabot na ng ilang araw, okay pa rin. Ayan, medium heat lang natin. Seasoning. Oyster sauce. Parang papunta na rin to sa pagka-adobo. Adobong sitaw na ano, walang sahog. And then, mekos ko lang. Dali lang. Siya. Tapos, konting suka. Hmm, yan. Tapos sabi nila five minutes bago takpan. Ready na yung ating use oil. O, di ba? Kumuntik na naman siyang lumipad. Hmm. Kasya silang lahat. O, di ba? Bumula-bula siya kasi nga use oil. Ayan, lumipas na yung five minutes. Uh, of course, hindi po yan yung original niyang takip. <laughs> Ito natin. Ayan. Hindi ko po nilagyan to ng tubig. Siya naman po kasi nagsasabaw. Basta ano lang, uh, medium heat lang, ganun. Ayan. So, mga three minutes pa po siguro. Yan, ready na yung ating isda. Oh, magic-magic na siya sa tudlo. <laughs> Hindi, kuko naman yung pinangaano ko. Kaya hindi ko ramdam yung init. Yan talaga yan. Para tipid sa hugasin, wag nang gumamit ng tong. <laughs> Yan, ready na yung ating isda. Pangpare sa adobong sitaw. Yan, mukhang ready na rin yung ating adobong sitaw. Ito nang patayin mga lovely people. So, solved na po yung aming pananghalian. Kain po mga lovely people. Tapos, merong isang meow-meow sa tabi ko na nanghihingi ng isda. <laughs> Kain po. So, papakain natin tong sitaw. Okay, you go down lang lang. Mm, you go down, please. Hatagan tika fish later. Later, ah. Mm. Isda, kahit wala nang sausawan, nilagyan ko ng konting sabaw ng sitaw yung kanin ko. Mm. Mm. Nalilintay na niya, oh. <laughs> Ah, dali, pakita nila. Pakita ka. Mm. Mm. <laughs> Oh. Hindi, nalagi kay bahin niya. Mm. Mm. Yan po siya.
Di ko na po tatagalan mga lovely people. Yun lang po, napakasimple lang po ng ulam natin for today's pacham video. And ingat po kayo palagi dyan. God bless. Hanggang sa susunod po dito lang sa Cucina di Peachy. The home of Pacham Pacham Recipes. Mamwa.